Kim Chiu at Paulo Avelino in-unfollow ang Star Cinema. Ano ang ibig sabihin nila sa pangyayari? Kaloka ito. Usap-usapan ngayon sa social media ang issue umano sa pagitan ng KimPau at Star Cinema. Sa katunayan nga ay trending sa X ang Kim and Pau at Kim Chiu and Paulo Avelino. Ito ay matapos sa mapansin ng marami na in-unfollow ng on-screen partner ang nasabing film production company ng A B S C B N sa Instagram. At dahil dyan, may mga chikang kumakalat na mauudlot ang upcoming movie ng dalawa na pinamagatang My Love Will Make You Disappear, na ang release date sana ay sa darating na Pebrero. Lalong tumindi ang intriga nang ibandera ni Paulo ang kanyang ex-account na tila may kaugnay sa pag-unfollow nila ni Kim sa production company. Sa comment section, iba-iba ang naging reaksyon ng netizens at fans na kung saan ang sinasabi ng iba ay baka pakulo lang ito para sa darating na proyekto, habang ang ilan ay nagpaabot ng kanilang suporta. Ito ang mga ilang komento. As of this writing, hindi pa siguro kung tunay o sigurado kung tunay ngang nagkaroon ng issue sa pagitan ng dalawang kampo. Si Kimberly Sue Yap Chiu ay isang Pilipinong Tsino na artista. Siya ang unang nanalong kalahok sa Pinoy Big Brother Teen Edition, isang reality show na ipinalabas sa Pilipinas. Siya ang tinaguriang Chinese Cutie mula sa Cebu ng palabas. Ipinanganak noong April nineteen, nineteen ninety sa Cebu City. Samantalang si Paulo Avelino ay isang artista, modelo at mang-aawit mula sa Pilipinas. Ipinanganak noong May thirteen, nineteen ninety-nine sa Baguio City.